Pati nga, tropa.
Mo, Jun.
Uy,
Uy, baka sumabit ka.
Okay, nakabibis tol. Para sulbo naman yun.
Sila Tita Evelyn pala. Pasok na.
Kabanal-banalan at lihitimisang martir na Santa Ursula, aming ginigiliw at pinamimintuho ang patrona. Ang puso namin ngayon ay tigib ng tuwa at kagalakan sa pagtanggap namin sa iyo sa tahanan ito. Nais namin magpamalas ng aming pasasalamat sa paraang karapat-dapat para sa iyo. Dahil dito, itinatalaga namin ang aming sarili sa banal na paglilingkod sa iyo. Yayamang tumatanggap ka ng di mapapantay ang kagalakan nang ikaw ay mapili ng Diyos bilang tagapamagitan ng mga Kristiyano. Hinihiling namin pagkalooban mo kami ng mga biyayang kinakailangan ng aming kaluluwa, upang sa gayon ay matunghayan namin balang araw ang Diyos sa kalangitan. O kabanal-banalang prinsesang mapaglingap sa alipin, pagpalain mo ang lugar na ito at ang aming tahanan at mag-anak na buong lugod na tumatanggap sa iyo. Ipagadya mo sa anumang karamdaman, sa kasalanan, at sa tanang makasasama sa amin. Maghari nawa ang kapayapaan sa tahanang ito. Ang banal at matamis na kapayapaang ipinapangaral mo sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Ama naming sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Kakain sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para na pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.